Ayan, magandang hapon na sa amin dito. Magandang araw sa ating lahat. Andito na tayo ngayon sa Calapan. Anong barangay ito, sir?
Masipit.
Barangay Masipit. Yan. Pakilala ka muna, boss.
Ako si Gilbert Abel, taga Masipit, Calapan Oriental, Mindoro.
Anong loop name mo?
Abel Loop.
Yan, Abel Loop, no? Ayan, kakaiba ang sistema ni sir dito. <laughs> Ayan, alamin natin na maya. Ayun, sir. <laughs>
<laughs> Walang kwakwenta-kwenta sistema.
Ayan. Sir, ano, kailan ka nag-start magkalapate?
Nag-start ako yung pandemic.
Ang pandemic.
Yan, pandemic.
Paano mo nakita yung pagkakalapate?
Yung anak ko may dala-dalang kalapati.
Mm.
Ngayon, sabi niya gusto niya ng ano, mag-alaga ng kalapati. Sabi ko siya, sige kakot, hanap tayo ng ano, ng mga ibang kalapati.
Mm.
Dahil magkakarera nga siya.
Mm.
Ayun, pamula nun, ako na napabalik <laughs> dahil bata pa ako, nakarera na ako yung street race.
Mm.
Ay kako siya, sige kako. Ayun, ang nangyari. Ako na. <laughs>
<laughs> Ikaw na yung nagkarera.
Ako na nagtuloy.
Ayan. Anong unang club na sinalihan nyo?
CPSC.
CPSC. Ayan.
Ah, hindi pala, ano, CHPSC muna.
Hmm.
Tapos natigil ako, CPSC ako na palaro. Bago napabalik uli sa CHPSC.
Ayun, di na ano ka na sa nung pandemic. Saan mo nakita yung talagang sa ka bumili ng ibon? Kasi newbie ka noon. Paano mo natutunan yung ganong mga sistema, etc.?
Ay kasi nung una, laging ano, nauhan pa lang, wala na, ibon ko.
Mm.
Wala, talagang sabi ko, paano ko mananalo nito? Puro ano lang, patok ang inaabot ko. May conditioning pa ako nun na Monday to Sunday na conditioning, bago mo nagagamot pa ako, vitamins, na bili pa ako ng mga kung ano-anong gamot.
Mm. Monday to Sunday.
O nagtatanong pa ako ng ano.
Kakoy, paano ito? Eh, hindi ako manalo. Yan, nakilala ko nga si Michael Resquero. Sabi niya, eh, ano, sa bloodline.
Ayun nga pala, shoutout kay Boss Michael. Ano ko rin yan, talaga isa sa idol ko sa vlog. Super dali nung kanyang ano, no? Super talaga.
<laughs> Tamad na sistema, pero mapapakinabangan.
<laughs> Tamad na.
Kaya sabi ko nga, patawa-tawa lang yun. Patawa-tawa lang yun. Pero yung, tingnan mo yung ginagawa.
Tingnan mo yung resulta.
Resulta. Huwag kang tumingin.
Nandun talaga.
Kita mo naman sa vlog niya, ang trophy nung sa likod.
Oo, ibig sabihin, naging kakilala mo si Boss Michael.
Patas na.
Saan? Paano?
Minessage ko lang siya. Bago naging magkaibigan, naging ano na, lagi kami nagbibideo ko lang ugag na yun. Pero yun ay mabait.
<laughs>
Nako, sinasabi ko sa inyo. Pero yung sistema ko nung last, nung final lap na, kay Boss Manigo.
Nakaka-chat mo rin si Boss Manny.
Oh, mabait yun, si Boss Manigo.
Oo.
Sabi niya, sabi ko, "Boss, talaga ang ibon ko ay papatay na." <laughs> Sabi niya, sabi, "Boss, anong ibibigay ko na gamot?" Sabi niya, "Oh, sige, ganito lang." Ay, uwi.
Okay.
Oo, ay, mamamatay na yan eh. Pero naka-uwi eh, kako siya.
Ano yung pinaka-memorable mo na race pala, boss? Yung palang hindi mo malilimutan, something. Ito na sa box 10? Hindi pa.
Siguro wala akong masasabi dahil kasi sa totoo lang, hindi naman ako nag-aabang eh.
Halos lahat. <laughs>
Dahil yung may loop mo, yung dalawang bata dyan, si Perdi at saka si ano, si,
Taga dito yan.
oo, ay silang dalawa ang nag-aabang dito. Ako'y nasa Batangas, okay, wala ako. Oo, sila nagplaklak.
Ayun, busy kasi si boss. Anong business mo, boss?
Ah, jewelry shop.
Jewelry shop. Dito sa Calapan. Ayan. Meron kayo dito? <laughs>
Andun, paano?
Parang pala si Boss Toyo. <laughs> Malaginto na to si Sir. Ayan. Ay, ibig sabihin, wala talagang naabangan na, ano. Parang, alam mo lang to, hobby, pang-alis stress, parang gano'n.
Wala. Oo. Natutuwa lang ako na. Yun, tatawagan ko. Ano nangyari? Ah, kuya, nandito na lahat ng iba. Sabi, sige. Sabi, kuya, nawala si ganito, nawala si kaya sige ako. Wala lang, basta ang gusto ko lang, pagdating ko sa loadingan, makikipagkwentuhan ako doon. Yun lang, wala akong ano, yun, tsaka yung, syempre, hilig ko na yung bata pa ako.
Ayun pala, mula sa gulong, mula sa talo, something like that. Anong adjustment ang ginawa mo?
Bloodline talaga.
Oh, bloodline.
Bloodline.
Talagang kumuha ka.
Kasi, ang sistema ko, wala talaga. Ay, pag hindi magandang bloodline mo,
Pag hindi sumunod yung ibon sa sistema mo mismo.
oh, wala na. Out ka na. Kasi ang sistema ko ay bulok.
<laughs> Yung sistema ni boss kasi, ano, ibon ang sumusunod kasi busy siya. One day eat ka na.
Ah, one day eat.
One day eat, yung patok ay madumi, at hindi masyado naglilinis si sir. Pero pag dito ka, hindi naman mabaho, etc. Kasi nga, yun yung talagang nakasanayan mo na ngayon.
Oo, at saka ang ibon nag-adapt na doon.
At hiyang sa'yo. Nag-adapt na doon mismo. Hindi ka tulad dati may sistema ka. Parang ikaw nang i-stress, di ba?
Oo. Oo, Ang dami ko ng ano, kung ano-ano pa mga gamot-gamot na.
Oo.
Kakoy, magastos yun.
Wala na kayong gamot.
<laughs> Walang gamot. Dadating ang ibon sa karera, iinom lang sila ng tubig, roronda uli. Kasi yun lang ang time nilang rumonda.
Sa loob ng 7 days ha, itong kagalingan ng ibon, linggo lang na ronda ang ibon.
Linggo lang.
Oh, dito lang sila sa loob, walang ronda. Pagdating daw ng ibon, saka lang ronda.
Saka lang ruronda kasi yun lang time nila.
Yun lang araw mo. Yun lang time mo.
Kasi yun lang hapon ko. Hapon lang ang dating ko ng Sunday ng hapon. So, lilipad talaga sila kahit galing pa sila sa malayong lugar.
Talagang lilipad sila.
Oo.
Yun yung sistema talaga ni Boss. <laughs> Kakaiba nga orthodox, ano, orthodox something na yun.
Wala. Wala. Kaya sabi nga sa akin ni Michael Resquelo, tsaka sabi ni Sir Manigo, bloodline.
Bloodline talaga.
Bakit bumibili ang mga Chinese ng milyon-milyon na halaga? Bloodline. Parang ano lang yan eh. Ang Leghorn, white Leghorn, kahit pa yan ay bigyan mo sa mga magsasabong ha, bigyan mo ng lahat ng gamot, sistema mo magagaling, ilaban mo ng kahit tupada yan.
Hindi.
Ay, paano tatalo nyo? <laughs> Bloodline.
Bloodline.
Bloodline talaga.
Oo.